Minsan, hindi mo naman talaga pinipili kung kanino ka mahuhulog. Dumarating na lang siya, tahimik, marahan, pero matindi. At ang masakit, minsan, sa taong hindi mo dapat mahalin. Magandang gabi sa inyong lahat. Ako po si Kuya Will at welcome muli sa ating programa kung saan ang bawat kwento ay may tinig at may tapang. Bago ang lahat, isang mainit na shoutout kay William Lacaba mula sa Santa Rita, Samar. Salamat sa patuloy mong pakikinig at suporta, Idol. Ngayong gabi, isang kwento ang babasahin natin tungkol sa pagtinging pilit kinukubli, damdaming bawal pero totoo, at sa sandaling naging kanila ang isa't isa, kahit alam nilang hindi ito pangmatagalan. Ito ang lihim ni Timothy, 18 taong gulang, at ang damdaming pilit niyang itinago para sa sariling pinsan. Ito ang Si Insan. Tara, simulan na natin. Kuya Will, tawagin niyo na lang po akong Timothy, 18 years old, taga Caloocan. Kung titingnan mo ako, parang normal lang, mahilig sa sports, matangkad, medyo maputi, marunong sa buhay. Pero may lihim ako na hindi ko pa nasasabi kahit kanino. Isang lihim na matagal ko nang kinikimkim. May gusto ako sa lalaki, at hindi lang basta lalaki, kundi sa pinsan ko, si Kuya Ethan. Si Kuya Ethan, 22 na siya. Laging nasa court, laging may humihiyaw sa pangalan niya. Gwapo, matangkad, mabango. Lagi siyang bida, at ako, masaya na akong nasa anino niya. Pero habang tumatagal, hindi ko na alam kung hanggang kailan ko kayang itago ang nararamdaman ko. Linggo noon, wala si Mama at Papa. Ako lang sa bahay. Wala si Yaya, kaya chill lang ako sa kwarto. Nakahiga, nakapikit, nakikinig ng music. Biglang bumukas ang pinto. "Hoy, antok ka pa, gising na." Si Kuya Ethan, nasa pinto, naka-tank top at basketball shorts. Pawisan, ngiting asar. "Paano ka nakapasok?" Tanong ko habang nag-aayos ng kumot. "Bukas yung gate nyo, tinawag kita pero wala kang imik, kaya pumasok na ako." Tapos sabay hila ng kumot ko. "Kuya naman, kung hindi ka pa gagalaw, huhubaran na kita dyan ha." Tumawa siya habang tinatakpan ko sarili ko. Nang aalas ka lang siya pero sa akin, iba ang dating. Kasi kung alam lang niya kung gaano kalakas ang kabog ng dibdib ko noon.
Isang beses tinanghali kami sa basketball court. Kami lang muna. Nakapag-basketball na ako. Pawisan na agad, pero ramdam ko pa rin ang presensya niya. Minsan, dumidikit siya sa likod ko para kunin ang bola. Ramdam ko yung katawan niya, yung init ng presensya niya sa tabi ko. Pati hininga niya, parang humahaplos sa batok ko. "Timothy, lutang ka na naman dyan," sabi niya. "Wala kuya, gutom lang," sagot ko. Pero ang totoo, nalilito ako. Kahit simpleng laro lang, iba yung epekto niya sa akin. Parang gusto kong huminto sa laro, yakapin siya, at aminin lahat. Pero hindi pwede. Hindi ako sigurado kung safe pa rin ang mundo para sa akin kung ilalantad ko ang totoo. Pag-uwi namin sa bahay, pawisan na kami. "Kuya, ligo ka muna. Nasa kwarto ko yung towel at damit," sabi ko habang sabay kaming paakyat. Ako naman, nag-aayos ng gamit habang si Kuya Ethan ay papunta na sa CR sa baba para maligo. Paglingon ko, nakita ko ang brief niya na nakapatong sa kama ko. Hinubad niya iyon bago siya maligo. Hindi ko na napigilan ang sarili ko. Lumapit ako at kinuha ko yon. Inamoy ko ito at agad kong naramdaman ang lakas ng pintig ng dibdib ko. Amoy lalaki, amoy niya. Mainit pa ito at basa pa ng pawis. Idinikit ko sa pisngi ko. Idinampi ko sa labi ko. Nilasap ko, hindi ang tela mismo, kundi ang ideya. Ang ideya na, kahit saglit lang, parang naging akin siya. Hindi ko alam kung bakit ko ginawa yon. Pero alam ko sa sarili kong totoo ang lahat. Hindi iyon biro. Totoo ang nararamdaman kong pagnanasa. Totoo rin ang paghanga ko sa kanya. At higit sa lahat, totoo rin na nahulog na ako. Pumasok siya sa kwarto na nakatowel lang ang suot. "Timothy, pahiram ng boxers ha," sabi niya habang tumingin sa direksyon ng drawer. "Oo, nandyan sa drawer," sagot ko habang nakaupo pa rin sa kama. Hindi ko siya tiningnan ng direkta, pero sa gilid ng mata ko, kitang-kita ko ang lahat. Ang katawan niya, ang abs niya, at yung kakaibang kumpiyansa niya sa sarili, lalo na sa katawan niya. Tumabi siya sa akin habang tila walang pakialam kung gaano siya kakomportable sa suot niya.
May girlfriend ka na? Biglang tanong niya na parang kaswal lang. Wala, kuya, sagot ko ng mahinahon. Bakit, choosy ka ba? Tanong niya ulit habang natatawa. Tumawa siya pero ako, tahimik lang ako. Kasi kung sasagot ako ng totoo, baka hindi na siya muling tumawa. Gabi na noon, nasa kama lang kami, nanonood ng Netflix. Hindi kami masyadong nag-uusap, pero ramdam ko, parang may gustong sabihin ang katahimikan sa pagitan namin. Nagtagpo ang mga mata namin. Wala akong nakita na biro sa mga mata niya. Wala ring tungiti. Tahimik lang kaming dalawa. Maya-maya, hinawakan niya ang kamay ko. Marahan ang pagkakahawak. Walang puwersa, walang pilit. Parang tanong kung ayos lang. Okay ka lang? Tanong niya sa mahinang boses. Tumango ako bilang sagot. Pero ang totoo, hindi talaga ako okay kasi sobrang gulo ng puso ko nung mga oras na iyon. Gusto ko siyang yakapin. Gusto ko siyang halikan. Pero pinsan ko siya. At hanggang ngayon, yun pa rin ang pumipigil sa lahat. Hindi na niya binitawan ang kamay ko. Tahimik lang kami sa loob ng kwarto. Tapos bigla siyang nagsalita. Kung may gusto kang sabihin, sabihin mo lang. Okay lang sa akin. Tumingin ako sa kanya. Kuya, kung sakali lang naman ha, kung may gusto ako sa lalaki, anong masasabi mo? Tahimik siya. Medyo matagal. Pero hawak pa rin niya kamay ko. Di rin siya umiwas ng tingin. Di ko alam, Timothy, pero kung totoo yun, hindi ko naman itutulak palayo, lalo na kung ako ang tinutukoy mo. Sandali siyang tumigil, tapos tumingin siya sa kama. Doon ko na alam na may gusto pa siyang sabihin. Timothy, kanina, bago ako lumabas ng kwarto, nakita kita. Nanlamig yung batok ko. Parang nanigas buong katawan ko. Nakita ko kung paano mo inamoy yung brief ko. Paano mo nilapat sa labi mo. Hindi siya galit, pero ramdam kong seryoso siya. Yung tono niya, hindi mapanghusga, pero totoo, diretso. Hindi ako nagtatanong para mapahiya ka. Gusto ko lang malaman, totoo ba lahat ng to? Dahan-dahan akong tumango. Hindi ko na rin kaya magsinungaling. Hindi ko alam kung kailan nagsimula. Pero oo kuya, totoo. Wala kaming ginawa. Wala ring halik o drama. Pero sa gabing yon, parang may nabuksan. Yung tipo bang hindi mo alam kung dapat, pero ang sarap isipin na baka pwede.
Kinabukasan, parang walang nangyari. Parang hindi niya ako nahuli kagabi. Walang usapang tungkol sa brief. Walang tanong. Wala ring halik. Wala ring kumpirmasyon kung anong meron sa amin, pero may nabago. Mas naging tahimik siya pero hindi malayo. Mas maalaga. Mas present. Laging nasa tabi ko. Laging may simpleng tanong gaya ng, "Nakakain ka na ba?" O "May assignment ka ba?" Hindi sweet pero sapat para maramdaman kong may pakialam siya. Hindi namin muling binuksan yung usapan. Pero ramdam ko, alam niyang totoo lahat ng sinabi ko. Ramdam ko rin na kahit hindi niya sinasabi, naiintindihan niya kung gaano kabigat para sa akin yung gabing yon. Ako, pinili ko pa ring manahimik. Hindi dahil gusto kong itago, kundi dahil takot akong masira yung unti-unting pagiging malapit namin. Mahal ko siya. At kahit hindi niya masabing mahal niya rin ako, okay na sa akin yung mas pagiging close niya kahit tahimik lang. Isang gabi, nagulat ako nang bigla siyang dumating sa bahay pagkatapos ng game nila. Wala siyang pasabi. Diretso lang sa kwarto. Mag-aalas 8. Ako, nakahiga. Siya, nakaupo sa sahig. Nakasandal sa kama. Tahimik. Nakatitig sa kisame. "Timothy, okay ka lang ba talaga?" "Okay naman kuya. Medyo tuliro lang." Tumayo siya. Umupo sa gilid ng kama. Malapit sa akin. Hindi kami magkadikit pero ramdam ko yung init niya. Parang di na kami sanay na ganito kalapit ulit. "Gusto mo ng totoo?" Tanong niya. "Ano yon?" "Hindi lang ikaw ang may naramdaman." Napatingin ako sa kanya. Dahan-dahan lang. Pagkatingin ko, nandun na yung kamay niya. Hawak ang pisngi ko, marahan. "Timothy, gusto mo ba to?" Hindi ako sumagot agad, pero tumango ako. Lumapit siya, hinalikan ako sa noo ko, tapos sa pisngi, hanggang sa labi. Yung halik niya, totoo, maingat, mainit. Tahimik ang paligid pero ang lakas ng tibok ng dibdib ko. Wala na akong inisip kung tama ba ito o mali, na kahit magpinsan kami. Kasi sa oras na yon, ang gusto ko lang ay siya. Hinubad niya ang shirt ko. Ako rin. Walang nag-uusap. Nagkatinginan lang kami. "Sigurado ka, Timothy?" Tanong niya habang hawak ang kamay ko. "Sigurado, kuya." Tumabi siya sa akin. Magkatapat kami sa kama. Tahimik lang. Walang salita. Pero bawat yakap may bigat, may init, may damdaming hindi na kayang itago.
Dumampi ang labi niya sa leeg ko. Marahan niyang hinaplos ang likod ko. Hinalikan niya ako sa balikat. Ako naman, pumikit lang. Ramdam ko ang kamay niya sa dibdib ko, sa tagiliran. Hanggang sa unti-unti ko naramdaman ang pagpasok niya sa kaloob-looban ko. Sa umpisa sobrang sakit, tiniis ko iyon. Hanggang sa unti-unti ko na rin naramdaman ang sarap. Mainit, maingat ang paglabas-masok niya sa kaloob-looban ko. Wala kaming sinayang na sandali hanggang marating namin ang rurok ng kaligayahan. Hindi ito madali sa amin. Oo, magpinsan kami. At alam kong maraming hindi makakaintindi. Pero sa mga oras na yon, ito lang ang bagay na totoo. Dahil sa gabing yon, wala kaming itinago sa isa't isa. Nakatulog kami na magkayakap. Nakapatong ang braso niya sa dibdib ko. Ramdam ko ang bigat, pero hindi ko pinansin. Gusto ko yon. Gusto kong maramdaman siya hanggang sa dulo. Nagising ako mga 5:00. Madilim pa. Tahimik. Pero gising na rin siya. Timothy, Mim? Salamat kagabi. Hindi ko alam kung paano ko ipapaliwanag pero masaya ako. Ngumiti ako. Ako rin, kuya. Tahimik lang kami. Walang halik, walang kahit ano. Magkayakap lang. Parang ayaw naming gumalaw. Baka kasi pag bumitaw kami, magbago ang lahat. Pero sa totoo lang, kinakabahan ako. Baka mamaya pagtingin niya sa akin, hindi na gaya ng dati. Baka hindi na kami maging kasing lapit. Baka isipin niyang mali lahat ng nangyari. O baka ako lang to. Takot lang talaga akong mawala siya. Pag-uwi niya, hindi kami nagpaalam ng matagal. Isang yakap lang, isang tingin. Parang kasunduan na yon na kahit anong mangyari, hindi namin kakalimutan yung gabing yon. At hanggang na ngayon, lihim pa rin ang lahat. Hindi man naging kami. Kahit isang beses lang ito nangyari, pero sa bawat gabing mag-isa ako, naiisip ko pa rin siya. At sa tuwing naiisip ko si Kuya Ethan, hindi na lang siya yung pinsan kong gwapo at matangkad. Siya na rin yung taong kahit bawal, kahit sandali lang, naging akin. Mahirap magmahal ng palihim, lalo na kung ang taong minahal mo, parte ng mundong alam mong hindi ka pwedeng pumasok ng buo.
Pero minsan, kahit bawal, kahit saglit lang, basta totoo, yun na ang tanging sandigan ng puso natin. Sa kwento ni Timothy, nakita natin ang katotohanang hindi lahat ng pagmamahal ay kailangang ipagsigawan at hindi lahat ng naging atin ay mananatili sa dulo. Pero kung minsan, sapat na yung kahit minsan, naging masaya ka, naging totoo siya. Maraming salamat sa pakikinig at pagtanggap ng isa na namang maselang, masakit, pero makabuluhang kwento ng buhay at damdamin. Kung may lihim ka ring kwento ng pag-ibig, pagtatapat o kabiguan na gusto mong ibahagi, i-comment mo lang sa baba o magpadala ng mensahe sa page. Huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe para sa mas marami pang kwentong hindi lang init, kundi puno rin ng puso at katotohanan. Ako po si Kuya Will, at sa bawat lihim mong dinadala, tandaan mong may makikinig.